Yung nga pong Holiday Tuesday sa ating mga pangunahing balita po, may mga kakaibang pangalan na naman daw po na nabisto sa listahan ng mga tumanggap ng confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Bukod kina Mary Grace Piattos, Miggy Mango, Jay Kamote at Xiaomi Ocho, meron ho naman ngayong tinaguriang Team Grocery na kapangalan ng karne at isda gaya nga po ni na Beverly Claire Pampano, Miko Harina, Patty Ting, Ralph Josh Bacon at Sala Kasim. Lahat daw po ng mga pangalang ito ay walang birth certificate at wala pong marriage or death records sa Philippine Statistics Authority. Sa halos 2,000 recipients po ng confidential fund ng OVP, lumalabas po na higit 1,300 dito ang walang birth records. Tingin tuloy ng Deputy Majority Leader po ng Kamara, mukhang sinadyang mag-imbento ng listahan para umano'y pagtakpan kung saan dinala ang pondo. Dahil sa mga bagong questionableng pangalan, kumpiyansa ho ang prosekusyon ng Kamara na mapapalakas nito ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente.
Naniniwala naman ang isang eksperto na mahina ang magiging depensa ng legal team ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa ICC accredited lawyer na si Attorney Joel Butuyan, rehashed at hindi raw mabigat ang mga argumento ng defense team ng dating Pangulo. Sinabi ni Attorney Butuyan matapos ihayag ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman na kumpiyansa raw silang hindi naaabot sa paglilitis ang kaso ni Duterte sa ICC. Naharap sa kasong Crimes Against Humanity ang dating Pangulo dahil sa drug war. Nakatakdang idaos naman ang confirmation of charges hearing sa The Hague, Netherlands sa September 23 ng taong ito.
Sa ilang pang mga balita, ipinagkibit-balikat po lamang ng ating po Armed Forces ang babala ng China laban sa pagsasagawa ng military drill sa West Philippine Sea kasama ang Amerika at Japan. Ayon po sa AFP, pagpapakita ng suporta sa pagpapanatili ng rules-based international order ang joint naval exercises ng tatlong bansa. Kaya wala raw pong epekto sa kanila ang anumang pahayag na taliwas sa layuning ito. Giit pa ng militar, legal ang pagsasagawa po ng Pilipinas ng routine patrols at military exercise sa karagatang pasok sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Nito ho lamang weekend nang magsagawa ng joint naval drills ang Amerika at Pilipinas, maging ang Japan sa West Philippine Sea. Ito sinabayan din ng kahalintulad na drills ng China.
Nahihirapan ngayon ang gobyerno ng Pilipinas na sagipin ang iba pang Pilipinong naipit sa scam hub sa Myanmar dahil po sa nangyaring lindol. Biyernes nga nang yanigin ng magnitude 7.7 na lindol ang Myanmar. Kaya ayon sa DFA, posibleng hindi sila makapagpauwi muna ng mga Pilipino galing sa Myanmar sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Dahil humihingi na rin ng tulong ang Myanmar sa pagresponde sa mga nasalanta ng lindol.
Aminado po naman ang Office of Civil Defense o OCD na hindi pa handa ang Pilipinas sa isang malakas na lindol tulad ng tumama sa Myanmar. Matagal na pong pinaghahandaan ng pamahalaan ang The Big One o ang magnitude 7.2 na lindol kapag gumalaw ang West Valley Fault.
Sa tansya po ng PHIVOLCS, higit ng 30,000 ang posibleng mamatay kapag tumama ang The Big One, habang higit namang 100,000 ang pwedeng masugatan. Dahil dito'y aminado po ang OCD na kailangan ng habulin ng gobyerno ang paghahanda sa malakas na lindol. Hindi raw kasi sapat ang duck, cover and hold na parati pong pinapractice tuwing pong merong earthquake drill. Lalo pat marami rin po mga gusaling hindi sumusunod sa building code na posibleng gumuho.
Sunod-sunod yan. Kaya't importante, hanggat kaya pa natin, madaliin natin yung engineering solutions. Ibig sabihin, matibay yung bahay, sumusunod sa pinaka mahigpit na tinatawag na safety provisions ng building code. Lalo-lalo na yung mga itatayo pa lang bagong bahay. Alam naman natin, marami sa mga Pilipino o ilan sa mga Pilipino kababayan natin, pag nakaka-shortcut ng permit, ng construction permit at occupancy permit from the City Hall, natutuwa pa.
Ayan po ang tinig ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno.